Yun, what's up mga kaisla? Andito tayo sa sandbar. Ayun, so update natin kung gaano nakalaki yung tumutubong buhangin dito sa aming isla. Ayan, napakaganda ng pagmasdan. Tsaka napakaputi ng buhangin mga kaisla. Ayan, no, masasaya mga alon. Napakasarap talaga maligo sa spot na to, sa sandbar na tumutubo. So kung kailan yung habagat, saka lang siya tumutubo. Ayan, libre lahat ng pumupunta rito. Kahit mag-sunbathing, pwede lahat, libre. Walang bayad. Pwede mangawil. Ayan, kung napapansin natin, marami mga tao dahil nangangawil sila. Puntahan natin at lapitan at para tingnan kung ano yung kanilang mga huli. Ayun. Tara, let's go! Titingnan natin mga kaisla. Ayan, may mga naghihila at nagsasayahan na ngawil. Dahil nga ay para meron silang pang-ulam sa kanilang mga bahay. At eto nga si Tatay Erne. Ayun, nadat na natin na meron na kagad silang mga huli na kahit maliliit, at least kahit papaano, ay meron silang pang-ulam ngayong araw. Ayan nga pala yung huli ni Tatay Erne. Yun, libre na ang pang-ulam. At meron din mga fans na nandito. Ayun, no? Hello, fans. Ayan. Dito sa area na to ay pwede tayong maligo. Yan po, safety-safety po yung maliligo dyan. Dahil mababaw at napakalinaw. Wala pong salabay o kung anumang uri ng mga makakating bagay sa dagat. At eto, mahaba na yung area ng buhangin. Ayan mga kaisla, napakaganda pagmasdan. Kahit mag-sunbathing tayo dito, okay na okay po. Kaya kung gusto niyo pumunta, wala na kayong ibang hahanapin. Dito lang sa isla namin. Ayan. At eto, meron pa nagpi-picture taking. Kaya lang hindi nakita dahil medyo maikli yung bata na yun. So ikutin natin ang buhangin ito ay halos nasa harap lang ng aming isla. Napakaganda talaga mga kaisla. Uulitin ko po mga kaisla, ang sandbar na ito ay tumutubo lamang sa tuwing season ng habagat. Pagka amihan, so nawawala naman ito. So kagaya ng batang ito mga kaisla, napakasipag. Madaling araw pa lang nandito na, namimingwit na. Ayan, no. Titingnan natin si Kaisla Johan. Ayan, napakasipag ng bata na yan. Halos araw-araw hindi sila nawawala ng pang-ulam dahil nga ay maaga pa lang nangangawil na ito si Kaisla Johan para meron silang pang-ulam. O, di ba? Sipag lang ang kailangan kapag nandito ka sa isla. Kaya kung ako sa iyo mga kaisla, punta ka na dito sa isla namin para masaksihan mo kung ano ang ganda ng sandbar na tumutubo dito sa aming isla. Kung titingnan natin mga kaisla kung anong uri ang kanilang pain. Ito, ang tawag sa amin ay hipan-hipan. Kinukuha nila ito sa ilalim ng lupa. Hindi lang natin ipinakita dahil nga nagkataon na nakakuha na sila ng pain. Kaya ayan, hala, sige. Labyog na mga kaisla.
At eto mga kaisla, iikutin natin yung ating camera para makita natin kung gaano na ba kalapad itong tumutubong sandbar dito sa isla ng Canipo Island. Ayan, no? Yun.
Ano ko ninyo?
Parang may swimming pool mga kaisla na nakapalibot sa gitna ng buhangin. Bago ko pala makakalimutan mga kaisla, isang malaking big shout out muna tayo na magmumula kay Lolen Monterde. Ayan, shout out sa'yo idol, shout out sa'yo kaibigan kung taga saan ka man. Napakasarap talagang maligo dito sa dagat at may kasamang sandbar mga kaisla. O ayan, masaya naliligo yung mga bata. Parang nasa beach lang. Ayun, no? At habang maganda ang panahon, meron ding nangangawil sa area kung saan dito tumutubo ng sandbar. Maraming maraming salamat mga kaisla. Thank you for watching.